Hello guys, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. So, dito po ko ngayon, tatanong sa inyo kung marami bang dugtungan yung ano ninyo, yung mga junction boxes. Gaya ba nito na may maraming dugtungan at ginaganito nyo pa rin hanggang ngayon? At dito sa kabila, meron din ganito. Ah, nagaya nyo hanggang ngayon. Ito, ito yung mga ah, tatawag dito ay sa ginagamit ito ang ilaw, wala itong outlet. Ito yung demo board ko sa ngayon. So, pwede ba nating maiwasan, tanong dyan, pwede ba nating maiwasan na ma mawawala itong splicing gaya nito? Kasi karamihan, gumagamit pa rin kayo ng pag ginagamit nyo yung junction box na yan para gawing dugtungan. Mula sa ilaw, pinuputol dito, mula dito, pinuputol dito, tapos mula dito sa switch, pinuputol din dito sa junction box, din dito dinudugtong. Yung pagdating din dito, dugtong ka dito, pinuputol dito, mula sa ilaw, dinudugtong, pinuputol din dito at dinudugtong. Di ba? Pwede nating maiiwasan yan gaya nito. So, alam nyo ba na dahil sa mga splicing or connection na ginagamit natin na dinudugtong natin yung wire, yun ang dahilan na nagkakaroon ng sunog sa ating bahay dahil sa loose connection. Kasi hindi natin naiiwasan yan na magkaka-loose connection talaga yan dahil gusto natin yan, ginagawa natin access point ito na maging maggawa tayo ng dugtungan. So sana wag natin gawin yun. <clears throat> Kasi <clears throat> being an electrician, unahin talaga natin yung safety. So, pakita ko sa inyo dito sa kabila ng demo board ko sa kabila. Yan. Yan, actually, itong demo board na to ay gumagana na to. So, yan. Gumagana na yan. Ginagamitan ko ng uh, wire connector. Ah? Ginamitan ko ng wire connector. Kasi, <clears throat> meron ring available na ganito eh. So, pwede nang, kung pwedeng hindi tape ang gagamitin natin, huwag natin gamitan ng tape. O, ito naman. So, kita nyo may dugtungan. So, dapat sana, kung ito yung switch natin, ginagawa dito, so wala man lang dugtungan dito, kung pwede nang wag nang dugtungan dito, di wala, di ba? Pagdating dito, sa kabila, dinudugtong na. Siguro hindi umaabot. Pero hanggat maaari, didiretso na natin dun sa ilaw, dun sa load natin para safety naman yung trabaho. Kung pwedeng hindi na natin dugtungan, wag na. Ito, parallel connection nito sa dalawang ilaw. So, ang sistema din nito, ay isang, parang gaya dun sa kabila. Itong switch niya, ito, tingnan natin. So, ito ang switch ng single switch. Ah, single switch, ito yan. At ito yung three-way. Hindi dalawa, dalawang yan. So, three-way. So, yan. May ilaw sa kabila. Yan, papatayin din dito sa kabila. Oh, pwede. Diba? So, ganyan yan. Oh, kita ko. <coughs> Pasensya na, may harang kasi ito yung supply dun sa kabila. So, ganito yan eh. Oh. Ginaganon din natin. Yung ano, pinuputol natin mula dito sa supply, pinuputol natin. Pagdating dito, pinuputol. Yung pagdating naman dito, gawa din tayo ng abang dito, pinuputol din natin. Which is, pwede naman natin hindi putulin, di ba? Kita nyo. Ito rin. So, naiiwasan natin ang pagpuputol. Kung hindi naman natin talaga maiwasan yun, huwag nating uh, hayaan na dalawa ang itim at saka puti, magkaka, ano dyan, magkakasama. Huwag naman yun sanang puro na lang dugtungan lahat yan, puro nakakumpul, dinudugtong natin lahat, di ba? Pwede naman pala hindi. Kita nyo dito, walang dugtungan. So, gumagana siya on. Saka dito, i-off natin. Pwede natin i-off, o i-on, i-off. Baliktaran or on, off. So, yun ang three-way switch natin. So, kita ko sa inyo ang, ang sa kabila, may four-way ako doon, tatlong location. Sa kabila nito. Kabilang uh, demo board ko. Kita ko sa inyo. So, ito yung kabilang demo board ko. Ito rin yun. Ito yung single pole switch. Ang on nito ay ganyan. Pababa. Kasi tingnan yung ano niya, marka niya dito sa baba. So, dapat dito yung on. Kaya yun. Ang off pa sa taas. Yan, ganyan kasi ginagamit ng iba eh. Pababa ang on. So, ito naman, eight, three locations. Ito yung isang ilaw na to. Three locations. So, may ginagamit may three-way, may four-way, at isang three-way. So, yun yun. So, yun naman. Kita mo, tingnan mo. Hindi natin ginamitan ng splicing. Hindi rin tayo nag-splice dyan. So, walang dugtungan. Ang dito na lang natin kinakabit sa ilalim. Kita nyo? Maiwasan pala natin. So, dito lang, ang nagkadugtong lang dito is neutral.
Oh. Neutral, ito yung uh, isang linya. Kasi kailangan talaga natin yung neutral, magkakabit din sa kabilang neutral na uh, ilaw. So, ganyan lang mga ka-electricians. Hanggat maaari, pwede nating iwasan ang ating pagko-connect sa junction boxes. Iwasan natin yung parang ano na, octopus wiring, di ba? So, hanggat maaari, matutulong ako sa inyo, tanong lang kung paano. So, ipakita ko sa inyo yung simple and basic. So, yan na. Ipakita ko muna sa inyo to. Tingnan nyo yan. Okay? So, ito yung single pole switch. So, hindi talaga, isa lang to, nag, nagsusulo to. <clears throat> Single pole switch talaga yan. At ito naman ay yung three locations. May isang three-way. Ito three-way ito. Ito ay four-way. So, malaki-laki konti kumpara dito. Tingnan nyo. At isang three-way. So, on dyan. Patay dito. Pwede rin i-on dito. So, pwede patayin dito. Pwede i-on dito. Pwede patayin dito. So, pwede rin. Dito rin ulit. On. Patay. On. Pero dito rin. Patay. On. Patay. So, yun yung three locations. Ginagamit ito sa mga malalayong lokasyon gaya ng sa palasyo. Kasi matagal din ako sa ibang bansa. Ito yung ginagamit sa malalayong ano, sa mga malalayong lugar na talagang kailangan ng apat na lokasyon para hindi na pabalik-balik kung pupuntahan natin kung saan ka pumupunta. Okay? So, pakita ko sa inyo kung ang basic circuit. Basic circuit lang yan eh. Di ba? So, ito. Okay. Magguhit tayo ng basic circuit. Ito yan. Ito yung basic circuit. Meron siyang dalawang linya. Either line one or line two. So, ginagamit namin dito is isang line at isang neutral. So, yan ang line. Ito yung neutral. So, hindi na, hindi na dumadaan ng breaker. So, lagay tayo ng load dito. Ang load yan, lagyan natin ng terminal. Kasi lahat ng bukilya may terminal. Terminal sa ilaw. <clears throat> Okay? So, meron siyang switch. Lagyan natin na lang na to ay open switch. Okay. So, dapat talaga ang line ay pupunta sa switch. Di ba? Ang bibigyan, lagyan talaga ng switch ay itong line. <clears throat> Hindi maayong pagka, ano, guhit. <clears throat> Pagka-drawing. Okay? At saka itong neutral, diretso to dito. So, wire not connected.
Diretso sa neutral. Tapos itong line, diretso naman dito. So, huwag na itong idugtong yan dyan. Kasi pwede naman hindi idugtong, idudugtong, di ba? So, diretso yan. So, yun ang gagawin natin. So, meron siyang source. Ito, source, supply line one or neutral at saka line. Neutral and line. Then, merong switch sa wire <clears throat> at may load. So, yun yun. Yun ang basic circuit. So, pinagamit, ginagamit natin yan. Wala siyang dugtungan, di ba? So, okay, gawin natin yan sa demo board ko na isa. Sample. So, ito yon. <clears throat> Ito yung demo board ko na isa na kukuha ko na ng ilaw. <clears throat> Okay, ito yon. Ito yan. So, itong gagawin natin sample kasi may ano to eh. Merong tawag nito <clears throat> uh, terminal connector. So, nilagyan ko ng terminal connector para makikita natin kung <clears throat> paano i-connect yung mga ilaw na yan. O, yung mga ilaw. Oh. Okay? So, sa ibaba niyan ay mga switches. Ito yung uh, single switch. Ito. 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 Yan, three gang. Three gang switch. Ito ay three-way. At ito ay three-way din. Oh, single switch lang ito. Sorry. So, ayan. Yan ang gamit natin. <clears throat> Ito three-way din to. Tatlo ang terminal eh. Three-way din. Ito three-way. Ito three gang. Three gang switch. <clears throat> Ito yung line. Ito yung line na connectan natin sa line at saka ito yung load. Diba? Okay. Yan. Ito yung surface type. So, ang surface type, ginagamitan ko itong surface type, itong isang ilaw na to. Yan. So, para maintindihan natin. <clears throat> So, isa, kakabit ko dito sa kabila para malapit. <clears throat> Okay? So, ganun lang yon. So, pagkita ko sa iyo, dito sa malayo, para makikita natin kung paano i-connect. So, gumagana na yung electric fan ko. <clears throat> So, ito.
No. Itong ilaw na to, ilaw natin ang basic circuit. Ito yung basic circuit, so meron siyang line. So ang line niya ay ito, yung nasa breaker. At ang neutral niya ay itong hindi naka-breaker. Kasi ang neutral ay walang, hindi siya hot line. <clears throat> Walang power, walang kuryente na dumadaan. So itong wire na to, diretso siya sa neutral. So as, as gaya ng ginagawa ko kanina, draw ko kanina. So ito yon ang line side. So huwag natin gagamitan ng puti yung sa switch natin kasi karamihan makikita ko sa mga buildings na ginag-, itong sinatawag ninyong return, itong tinatawag return, return, dapat hindi ito puti. Di ba? Dapat itong yan kasi sa source line yan eh. Tapos pag iba na, pag galing dito, galing sa ano sa box, lagyan ng box dito, puti na yan kasi yan ang return. Hindi. Dapat tandaan lang natin. Dapat talaga ang line side is itim, hindi puti. Maging neutral na yan pag puti yung lalagay mo. Diba? At dito, neutral natin is puti. So, magbaliktad na yan. Oo, ito, ito yung ginagawa natin. So, ito is naka-off itong breaker na to. Pag i-on natin, isa lang kasing linya ginagamit natin. Dito, line to line to eh. Ito is, ginagamit ko yung isang linya sa breaker, yung isang linya sa neutral. Neutral side. So, i-on natin yung breaker, <clears throat> gumagana na to. So, ganyan lang yun. Ganyan lang yan kasimple. Yung mga pagdudugtong natin ng yeah, connection. Okay, sana naintindihan natin. Kasi nakikita ko talaga eh, yung sa pag-connect natin, nilagyan natin sa box, sinudugtong natin, tapos itong sa, sa switch, dapat ito puti para malaman natin na yun ang return. Hindi, hindi return yan eh. Pinutol lang natin yung linya para diretso dun sa ilaw. Hindi yan nagre-return. Pinutol lang yan. Ito yung to cut. Pinutol lang natin yung linya para makontrol natin kung mapatay natin at saka mapailaw natin. So, no, sana nagkaintindihan tayo. Okay? So, example natin, itutuloy natin dito. Kukunik itong isa, isang wire, isa. So, meron din akong pinuputol ng mga wires dito for demonstration purposes. Okay? So, dapat itong sa supply natin is sa huli. So, ang gagawin natin is, i-off muna natin itong breaker for safety. Safety first eh. Safety first. <laughs> Iwasan natin yung ano, makukuryente kayo. Lalo na pag bago pa kayo. So, ito yan. So, since may supply na dito, kasi isa lang, isa lang supply ginagamit natin sa ilaw. So, dito tayo magkukuha ng supply. So, pwede natin i-susabay dito sa switch.
Para maintindihan natin na wala tayong dinudugtong, dito tayo diretso sa connector ng switch. Yan. Lalo na to kasi may dalawa to eh. Dalawang terminal to sa switch eh. Ito, dinudugtong natin dito sa switch na to para sa <clears throat> so, sinusupply natin yung switch. So, may supply na tong switch. So, kakabitan din natin ng papuntang ilaw. So, itong ilaw. Kinabitan natin sa papuntang ilaw. Kabit natin ito. Hmm. Pagkatapos niyan, gagamitan naman natin ng neutral. <clears throat> Saan natin punta ang neutral? So, kung may terminal connector pa to, makakonect natin. <clears throat> Puti ang neutral. So, abot din dito. So, kakabitan natin ang neutral dito, papuntang neutral din sa kabila.
Basta din ako sa mga electrical, ay, electrical, electric drill.
Hmm.
Kayo.
Drill?
Wala ka karon pa, muto.
Hmm.
Ako sa usang kay para mamulto ko.
Ha?
Para multo ko mo. Ayaw ito. Itaod na ako ng inani eh.
Oh, pasensya na, meron talagang istorbo. Kunti. Okay. So, ganyan, ganyan yan. Kinakabit natin. Galing sa supply, sa line, line side. Yung kinabit ko dito. Tapos ito naman, yung ilaw, kinabit ko dito. Sa, sa line din. Dugtong na. Silbi dugtong siya, pero hindi nung in-splice natin. Kabit siya dito sa switch diretso. Papunta rin dito sa switch. Suksok lang to sa switch. Then, ito rin, isa rin papuntang ilaw, susuksok lang din natin. Tapos ito, pagdating dito, may neutral tayo. Diretso ko na sa neutral kasi walang terminal connector ito. Ito lang ginagamit natin, pwede na siyang diretso lang dito. Kuha natin. So, ganun lang yun guys. Ganun lang yung kasimple. So, pag i-on na natin yan, gagana na yan. Ito, ito. Ito.
Isa lang ang supply yung ginagamit natin, ito lang. Tapos ito neutral. So, so naiwasan natin yung dugtungan. So wala tayong dugtungan dyan sa, sa box. Ang ginagawa lang natin, yung split lang natin, wala tayong dinudugtong. Dito, dito lang sa switch dumadaan yung mga lines natin. Wala nating dinudugtong dito. So sana naiintindihan po natin. Kasi karanasan na, kadalasan talaga nakikita ko dito sa mga bahay-bahay, sa mga kunting maliliit na bahay, kahit na sa mga malaking construction, meron talaga junction box at doon dinudugtong ang mga wires. So iwasan natin yun kasi yun ang cause ng sunog eh. Cause ng uh, <clears throat> problema. Nagkakaproblema ka pag may nagka-short circuit na, tapos nakatago yung box na yon, hindi mo la alam kung saan, mahirapan ka troubleshoot. Whereas kung dito lang nakakonect sa mga switches lahat, dito sa mga ilaw, wala kang problema. Madali lang i-trace kung saan yung problema, okay? Intindihan po natin. Sana, sana po ay nagkakaintindihan, naintindihan ninyo at uh, sana po ay nakakatulong yun.
Salamat.
Thank you!
Mo, wala na niya ko niwanag ang gamit na ito.
Ah, uh, no problem. Okay guys, sana nakaintindihan tayo. Sana na, na ano rin. Sana na naintindihan rin ninyo kung yung pinagsasabi ko. Sana nakakatulong yung video ko para sa inyo. Okay, God bless you guys. Until next vlog.